Punta sa palengke. Nakabota. Very good. Ay ka nakabota na. <laughs> Madulas ka, nakabota ka pa. Anak, dito. Oh, diba? Go, wag ko play. Yeah.
Wala masyadong isda ngayon, kundi bangus, tilapia, at saka yung galunggong.
Palengke day. Yellow pin.
Sabsab po yan, hubad lang.
Bumili din ako ng tilapia at
Mami, oh.
oh, inip na. <laughs> Gusto nang umuwi.
I'm gonna show you something, Mommy. I'm gonna show you.
So, ito yung napamili namin ni Arisa. Ayan, bumili ako ng
Ano to? Tilapia.
Sa isda, tilapia,
Bangus, at saka, ano to? Lumahan. Ayan. Fresh na fresh. Ang lumahan po ngayon ay 120 ang kilo. Ang bangus ay 240. Tilapia ay 150. Yan. Tapos, bumili din ako ng hipon. Hipon ay 100 yung isang pinggan. Malalaki to. Ano ba nabiling kangkong? Tapos sa meat naman, baka laging ganito, strip lang kasi lagi ng broccoli. Tapos bumili ako ng pata. Sa gulay, may upo, kalabasa, sitaw, talong, at saka okra. Tapos bumili rin ako ng mais na ganito na. Yan, pang puti merienda. So, sa wet market lang to. Yan. Magkano yung 2,000 mahigit na yan. Yan pa lang. Wala pa yung grocery natin. So, gano'n na kamahal mamili ngayon. Tapos yung baboy natin, wala pa akong baboy, tsaka manok. Kasi meron pa ako. Hindi na ako bumili.
Yan, nakalimutan ko bumiling kangkong ay gusto kong sinigang na hipon yung dinner ngayon. Makuha na lang tayo dito sa aking likod. Sa aming taniman dito sa likod. Ayan. Hello there, mga bantam. Ayan, wala pa silang bahay. Gagawan to. So, babakuran to para hindi sila makalabas. Makuha muna tayong kangkong. Ang kangkungan ko medyo madamo na. So, ito yung nakuha natin kangkong. Ayan.
Diyan na lang yan. Si Daddy na lang mamaya bahala lahat. Palabas naman na yun. Siya magluluto. Siya bahala magluto. Yan.